Ipatawag, hindi namin ibibigay yung sarili namin easily. You will go through legal hoops to get us. We will, hindi kami tanga, hindi kami aso na pupunta kami sa H R kasi pinatawag nyo kami. Kung gusto nyo kaming kunin, makukuha nyo kami pero paghihirapan nyo. And malalaman ng buong mundo kung anong ginagawa nyo.
Nice.
A few moments later.
I apologize for my bad words, sir. I apologize for saying the word tanga in my post.
Mister Chair. Maraming maraming salamat, Mister Chair, for admitting that, no? Ah, siguro naman, makikita mo naman ang gobyerno, ah, eh, sasabihin mo mga tanga kami. Salamat, Mister Chair, for admitting that, no? Ah, siguro naman, makikita mo naman ang gobyerno, ah, eh, sasabihin mo mga tanga kami.